Isinagawa ang pamamahagi ng hybrid rice seeds sa mga magsasaka bilang paghanda sa nalalapit na tag-ulan sa bayan ng Mangaldan. Ang programang ito ay bahagi ng mas malawak na inisyatiba ng Department of Agriculture upang mapataas ang ani ng palay sa bansa. Ayon kay Juanito Jim Espanyol, ang siyang presidente ng Pangasinan Confederation of Irrigators Associations o P C I A, ang kanilang organisasyon ay katuwang ng lokal na pamahalaan ng Department of Agriculture sa pamamahagi ng mga binhi, kung saan ang mga magsasakang nakatanggap ng mga binhi ay mga rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture o R S B S A at sa Municipal Agriculture Office sa naturang bayan upang matiyak na sila ay mga lehitimong magsasaka. Ang mga hybrid rice seeds ay binibigay para sa main cropping season na magsisimula sa mga susunod na buwan. Ang paggamit ng hybrid rice seeds ay inaasahang magdudulot ng mas mataas na ani mula sa seven hanggang fifteen metric tons bawat hektarya, kumpara sa average na three point six metric tons na gamit ng mga inbred seeds. Hinikayat din ni Espanyol ang mga magsasaka na mag-apply sa Philippine Crop Insurance o P C I C upang magkaroon ng libreng insurance coverage para sa kanilang mga pananim sakaling magkaroon ng sakuna.
Ngayon po, uh, ang naka-schedule na distribution ng mga binhi, mga inbred and hybrid seeds para sa ating mga farmers. Uh, yung iba, uh, as mga kwan, mga isang oras na silang naghihintay. Anyway, may short na program, normal naman yan. At uh, ako naman eh, kararating ko lang din mga ten minutes ago. Ah, oh, uh, P C I A or P S I A, ang tawag po natin dyan ay Pangasinan Confederation of Irrigator Associations. At uh, ako po yung Pangulo sa buong Pangasinan. Uh, since ito ay programa ng Department of Agriculture, kasama kami sa distribution ng mga uh, subsidy na binhi at saka may kunting abono. Yes, lahat ng mga farmers, uh, regardless of ikaw ay from farmer organization, farmer association, or irrigators association, kasama po sa uh, distribution ng mga libreng binhi. So, para sa main crop lang ito na mag-i-start uh, ngayong June. Mag-start ng tag-ulan at ang ating patubig ay mag-i-start ng June thirty. Ang ating patubig mag-i-start sa June thirty, uh, hindi natin ma-start ng maaga kasi may ginagawa pang project. Pangalawa, mag-shutdown yung San Roque Power. Uh, mawawalan ng, uh, kasi magkakaroon ng maintenance shutdown from June one to fifteen. So after June fifteen, nag-assure naman yung San Roque Power na as early as June ten matatapos nila yung annual maintenance shutdown. Actually, nag-start na. Marami nang uh, nagsabog tanim o dry seeding na tinatawag natin. Uh, pero siyempre, alam naman natin, parang ano lang yan, parang sugal lang yan. So, Ang advice ko naman, antayin natin yung patubig. Ah, wala tayong problema sa patubig kasi ang Mangaldan ay, although located tayo sa tinatawag na downstream, okay naman yung ating patubig dito. Maayos po ang ating patubig. Ah, medyo na-delay lang ng kunti nga, ah, hindi naman natin kagagawan yon kundi dahil sa maintenance shutdown. Kaming cropping calendar na sinusunod. At ah, next week magkakaroon kami ng tinatawag na S M C C or ah, System Management ah, Committee. Uh, magme-meeting kami para pag-usapan yung mga schedule ng patubig. Ah, mga kasama namin lahat ng mga Irrigator Association ng Sinucalan, ah, Santa Barbara, Dagupan, Calasiao, and Mangaldan.
Para sa programang Bombo Hanay Big Time, Patrol numero four, Bombo Justin Ramos nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!